Maria Aurora. Grabe, ganda ng kalsada. Lakas ng hangin, grabe. Sarap mag-unwind dito. Sama mga tropa, ganun. Okay, good morning. Ngayong araw pupunta naman tayo sa Casiguran. Ayun, kasama ko yung asawa ko, si Queen. Time check, 3:30 ng madaling araw. Ayun, so dito kami ngayon sa Fuel Star. Pansinin niyo, malawak yung parking space dito, and same time kung pupunta ka sa Dingalan, liliko ka na dito, kakanan ka eh. Pagkanan mo, wala ka na mapapagasan doon. Sa experience namin, umaga na bago sila magkaroon ng pwede kang makapagpagas. Kaya dito talaga, kung magta-travel kayo pa north, dito talaga pinakamagandang stopover. So ayun, tara na, diretso na tayo ulit. Ganda ng daan eh. Alright, overtake muna tayo kasi maganda naman yung daan. Woo, laki ng truck. Okay, dito na tayo sa NE Pacific. NE Pacific Mall. Medyo ito talaga yung pinaka ano eh. Yung pinaka sentro ng Cabanatuan, itong part na to. Yung makikita mo yung SM, NE Pacific. Pag nandito ka na, ito na, paganda ng paganda yung kalsada nito habang lumalayo. Ganda talaga ng ano, hatak ng motor na to. Swabing-swabe. Tricycle capital of the Philippines, Cabanatuan. Grabe pumreno yung truck, no? Kaya pabalik tayo. Wait lang na.
Lumabas ka? Sila kasi lumiko dun eh. Yung kaninang sabay natin.
Mukhang maliligaw pa yata tayo ah. Diretso lang kasi kanina eh. Pinagpanaan road tayo.
Ganda ng kalsada, diretso lang oh. Is maglaho ng kahapon, sana'y makikita. Gagi. Kinain ng kotse yung daanan ng tricycle. Yung tricycle biglang lumiko. Buti na lang observant ako. Ang ating mga pinagsamahan. In-anticipate ko na eh. Nakita ko na yung kumain yung ano eh. Kotse. Alam ko na liliko yung tricycle eh. Ganda ng kalsada. Sarap mag-drive dito guys. Ayan oh. Oh. Ang ganda ng ano oh. Ang ganda ng view, di ba? Ang ganda ng view guys. Ang ganda oh. Sarap ng daan. Tapos kami lang yung nasa daan oh. So may mga nagja-jogging na. Woo! <laughs> Ang saya. Ang saya. Kita mo naman yung kalsada oh. Linaw oh. Diba? Ang ganda oh. Ah. May mga kainan na oh. Bukas na yung mga kainan. Ito na yung paliko-liko. Papasok dito. Maraming bangkingan na dito. Yun oh. Zigzag. Parang ang ganda. <laughs> Solo-solo natin yung kalsada, Labs ah. Sa Baguio kasi, Labs, parang ganito rin, pero ang dami mong kasabay doon. Mga truck. Mga truck. Tsaka pahon, puro pahon ito, hindi. Ay, oo. Ay, hindi. Ayun kainan, no. Ito, kabila, sa kabila, meron din.
Tigdalawa kami. Tapos soft drinks tsaka dalawang ulam, 260 lahat.
Kano isa?
130 lahat kada isa. So ayan. Alright, yun, nakakain na kami guys. <laughs> Saktong sakto to. Full tank na pati yung rider. Pati yung angkas full tank na rin. So full charge na. Ano na lang, bibiyahe na tayo. Sabi, ayon kay Google Map, ang biyahe natin sa 3.5 hours pa. Plus
Ilang bar tayo? 3 bar.
4 bar. Full tank pa, ano, premium.
Premium?
Ah.
Ay, sabi ko sa akin, pangalawang ano na natin.
Yung pangalawang gas namin, hindi pa naman masyadong ano, konti. Meron pa tayong dalawang bar pa lang yung nabawas, pero hindi kasi namin sigurado pa kung meron kaming madadaanan na gasolinahan sa susunod ng mga bayan. Kaya dito pa lang, nagpaano na kami, nagpa gasolina na para sure. Tayo guys sa bayan ng Maria Aurora. Ayan, so iba na yung daan. Uy, ayan o. Tingnan nyo. Yun. Ang Maria Aurora. <laughs> Uy, may tulay dito oh.
Oh, one way ba to?
Siguro, hindi siguro, siguro. So medyo parang rough road siya. Siguro shortcut to or whatsoever.
Pang
One way talaga siya, no. Hintayan lang.
Yung buhay ay hindi para dumaan lang ang araw na humihinga ka, diba? It's spend it with you have to spend the life, the time in your life, taking risk for ano, taking risk and chances para sa mas quality of life. Uy, ganda ng kalsada dito. Inner lang tayo, hindi tayo mag-outer lane. 30 km per hour lang ang ano dito, ang limit ng biyahe dito. Kasi ano talaga eh. Oh, ang ganda naman ng daan. Wow, ang taas! <laughs> Baka mag-overshoot tayo, wait lang. <laughs> Nakalula, putik yan. Ang taas na dito. Tama. Overshoot ako. Kailangan yata upgraded panggilid dito eh. Pag mga ganitong kalsada na, dapat upgraded yung panggilid. Di bali sa susunod, mura lang naman yun eh. Bibili na lang ako ng fruit. Putik yan, sobrang pababa. Yun oh. Ito mo labs oh. Ano? So dito na tayo sa Santa Maria Aurora. Napakahaba pala ng kalsada na to. Maria, Santa Maria. Maria Aurora pala. Napakahaba. Kanina pa kami pabangking-bangking. Tapos tinignan ko yung mapa, parang kalahati pa lang tayo. <laughs> Wala pa. Mga 1/4 pa lang. So malayo-layo pa pala yung talagang bibiyahin natin.
Pero ano naman, all goods naman yung motor natin. Full tank. Naka full tank tayo. Yan, ito na yung daan papuntang Casiguran, Dipaculao, Barangay North Poblacion. Kaya nga, yun yung sinasabi ko, kung mahilig kang magmotor or vlogger or motovlogger ka, isa sa mga ano to, dapat kasama sa bucket list mo itong lugar na to. Ooh. Pwede yung picture tayo dito.
Grabe,
Picture tayo dito. Doon. Doon.
Okay ka muna. Naka-on pa yung video ko.
Wow! <laughs> Wow guys, ito na. So napahinto kami kasi ang ganda ng view, kita niyo naman. So <clears throat> sama niyo to sa bucket list niyo guys. Yan loves. Ganda oh. Oo, ayan oh. First time namin dumaan sa ganitong road. Woo, ganda oh. Papalipad na lang tayo ng drone mamaya para nakita niyo yung ano area. Ayun, ang sarap. Bundok sa kaliwa, dagat sa kanan. Tapos yan yung dadaanan natin. So,
Tayo guys sa Casiguran, so mahaba-haba pa.
oh, Casiguran pa tayo. Kakapasok lang natin dito sa Dipaculao. Mahaba-haba pa yung makikita nating view. So, sige, tara na. Ang ganda ng panahon, loves. Nakisama sa atin. Nakisama sa atin yung panahon. Pasok. <laughs> Kapote. Ang sarap naman mag-travel dito. Tanggal pagod no, loves? Hindi ba Bibilisan, dahan-dahanin ko lang yung takbo. Kasi minsan lang tayo dumaan dito eh. Okay, balik tayo sa bangkingan. Puro puno ng nyog dito oh. Diba? Ate, saan ba may mga kainan dito? Mga restaurant, gano'n.
Ayun po, kainan po yung
Ay, sarado. Sa bayan pa po.
Saan na? Sa bayan. Malapit na lang.
Ay, dyan sa, dito po, di ba, katapos po nito, may tindahan po dyan, sa katapat po.
Ah,
Restaurant din po yun.
mga resort marami pa doon.
Yes po, anong ka-resort po ba? Ay, meron po, Casapsapan, tapos Janaw.
Hindi, wala. Maghahanap pa lang kami.
Madami pong resort din po na available ngayon.
Ah,
Kaso medyo malayo pa po.
Saan niyo po preferred, sir, na mag-resort?
wala, maghahanap pa kami. Wala talaga.
Sa Tibutay Del Pool po. Beach na. Basta po. Tapos sabihin niyo sa akin, sir, bukas kung maganda o hindi.
Sige, doon.
Kasi lahat po ng nagsabi, talaga, nagustuhan ko.
Doon na tayo, no?
Opo, dito lang po kayo. Total, nandito na kayo. Kasi pagsisisihan din pag hindi nakapunta doon. Sabali pa, pumunta na lang ako doon.
Pero yun yung pinakakilala dito.
Dati po Casapsapan, pero yun na po yung trend ngayon. Sige, sir, sumagot lang po kayo.
Hindi na ako
Dito tayo sa Casiguran. Tapos may kainan din sa baba, sa tabi. Go.
Wow, isang ihip lang, nag-apoy na. <laughs> That's the magic.